Magpapakain na po kami sa mga alagang inahin ngayong umaga. Magandang araw po sa ating lahat at welcome sa aking munting channel para sa isa namang makabuluhan na episode. Una nang ibinigay ang kangkong sa mga inahin, wala tayong Madre de Agua sa ngayon. Sa kaalaman po ng lahat lalo na sa mga baguhan pa lang sa aking channel ay practice na po namin ang pagbibigay ng mga alternatibong pagkain pero hindi maisaalang-alang ang kanilang kalusugan. Ito ay ginagawa din namin para makatipid sa pagbili ng mga commercial feeds. May mixed feeds na dito, may isang kilong darak ng palay at isang kilong gestating feeds para sa mga buntis na inahin, dadagdagan ng feed supplement na cecicalpowder na one teaspoon at isang beses sa isang araw lang po kami naglalagay nito. Ito po ang topic natin ngayon kung ano ang mabisang feed additives o bitamina araw-araw para sa mga inahin. Ipapakain na muna namin itong hinandang pagkain at depende sa edad ng pinagbubuntis. Mas marami dito sa isa na nasa almost sixty days na ang pinagbubuntis at limit muna sa isa dahil nasa twelve days pa ng mabulugan. Disclaimer lang po na hindi po ito paid advertisement, ang lahat na makikitang produkto ay may katumbas na ibang brands na mabisa rin. Salamat po. Araw-araw po ay nagbibigay kami ng cecicalpowder sa mga inahin, buntis man o hindi, sa mga nagpapasuso at sa mga nabulugan na o hindi pa ay patuloy sa pagbigay nito. Tatalakayin lang po natin ito maya-maya kung bakit, so stay tuned lang po. Sapat na ang nutritional content ng mga commercial feeds at wala po tayong problema dito dahil pinag-aralan na ng mga dalubhasa ito. Kung ganito na po ang sistema ninyo na pure feeds at okay lang sa inyo ay ipagpatuloy lang po ang inyong practice. Pero hindi po natin maiiwasan na tayong mga backyard raiser ay naghahanap ng mga alternatibong pagkain upang mas makatipid. Ang paghahalo ng darak ay isa sa mga alternative feeds na binibigay namin. Alam din po natin na hindi sapat ang darak lamang dahil more on carbohydrates lang po ito at hindi po ito sapat upang maibigay ang pangangailangan ng mga inahin lalo na kung buntis. Dito na pumapasok ang mga feed supplements katulad ng cecicalpowder at iba pang mga bitamina. Bakit cecicalpowder o pwede bang ibang bitamina? Mamaya ay ipaliliwanag ko sa inyo habang pinapanood ang video. Sa katunayan po ay gumagamit din po kami ng ibang mga bitamina, powder man o injectables katulad sa inyong makikita o kung walang available sa aming gusto. Wala na po akong sample sa iba pero may larawan lang akong ibabahagi. Pansinin din ang mga ituturo ng pointer para ma-highlight natin ang mga importanteng mga nutrients ng bawat supplements.
Kung iisipin ay halos magkatulad lang ang nutritional contents ng mga supplements. Kung babasahin ang mga label ay halos makikita natin ang pagkakahalintulad nila, halimbawa may iron, calcium, sodium, potassium, A D E, B-complex at marami pang iba. Kailangan lang nating suriin ang naaangkop na kailangan ng ating mga alaga. Ang pagkakaiba lang nila ay may mga sangkap silang dinagdag na mas marami ang content, halimbawa sa cecicalpowder ay mas dinagdagan ang dami ng calcium, ang V twenty-two powder ay mas marami ang B-complex vitamins, may added probiotics naman sa iba, may pang anti-stress at marami pang mga added nutritional content sa kada produkto. Katulad ng nabanggit ay alamin at pag-aralan ang mga angkop na mga bitamina na kailangan ng mga alaga. Ito ay isang halimbawa ng B-complex vitamins na injection para maging magana sa pagkain ng inahin at ibang mga alaga. Kung kailangan ng aming inahin ng pang anti-stress ay nagbibigay po kami ng multi-light vitamins, yung pinakita kanina. Kung kailangan ng B-complex para maging maganang kumain ay magbigay ng V twenty-two powder o di kaya ay injectables. Kung gusto namang maging malusog ang reproductive system ay magbigay ng A D E vitamins. Kung para maging matibay ang mga buto at magkaroon ng sapat na gatas sa panahon ng lactation ay bigyan ng calcium, at marami pang iba depende sa kondisyon ng mama pig. Kung may ibang bitamina na hindi ko nabanggit ay marahil ito lamang po ang readily available sa aming lugar. Again, kung anong subok na sa inyo ay ipagpatuloy lang po ang paggamit. Ito lamang po ay ang mga iilang halimbawa kung ano ang kondisyon ng mama pig. Balikan po natin ang tanong kung bakit cecicalpowder ang pinaka-daily vitamins ng mga inahin namin. Unang rason ay ang pagkakaroon na mataas na calcium content. Pinapatatag niya ang mga buto ng mga inahin habang nagbubuntis at nagpaparami ng gatas sa panahon ng lactation. Kahit nasa dry period o hindi pa nabulugan ay may taglay na bitamina na A D E na may mahalagang papel sa pagbuti ng reproductive system. Nakakatulong upang maglabas ng marami at healthy na mga egg cells ang inahin. Pangalawa ay cost-effective, makakatipid tayo sa pagbili na per kilogram at matagal maubos. Kumpara sa pagbili ng nakapakete lang, may large quantity naman ang ibang powdered vitamins pero mas mahal. At marami pang mga benefits, basahin lamang po ang label para sa karagdagang impormasyon at wastong paggamit.
Uulitin ko lang po, dahil may darak ang pakain sa mga alaga, ang cecicalpowder ang magpupuno sa kakulangan ng mga nutrients, ang kangkong o madre de agua naman ay ang magbibigay ng protina. Sa ngayon ay gestating feeds ang kahalo ng darak, ang dagdag bawas sa feeds ay magdedepende rin sa kailangan ng inahin at magpapalit ng klase ng pakain sa takdang panahon. Halimbawa kung maglactating feeds na, ganoon pa rin fifty is to fifty ang ratio ng darak at may ibang alternatibong pagkain at cecicalpowder. Basically ito na po ang kabuuhan ng pagkain ng mga inahin araw-araw. Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Sana ay inyong nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa munti kong ibinahagi. Hanggang sa muli, daghang salamat sa inyong oras sa panunood at happy farming po mga kaibigan.